Salvador, ang uh, Corporate uh, Affairs Head ng P I T X. Uh, uh, Boss Jason, good morning. This is Aljo Bendijo, sir. Good morning po.
Hey, good morning, Sir Aljo. Good morning po sa lahat na nakikinig sa atin ngayon.
Kumusta ngayon ang P I T X, sir?
Eto, abalang-abala tayo, Sir Aljo.
Abalang-abala.
Alam mo naman, eh, passenger season, di pa naman ganun kadami, pero nararamdaman na natin yung pagtaas ng bilang, no?
Marami na.
Kasi kung matatandaan mo, iba, ilan sa ating mga estudyante, eh, naka, ano na ngayon, eh, no?
Hmm.
Study from home. Kasi nga dun sa mga flu symptoms and all that. So nakakaramdam na tayo ng pagtataas. Pero inaasahan talaga natin yan na tumodo starting October twenty-seven. Ayan, pataas ng pataas yan, lalong-lalo na mag-culminate yan sa October thirty kasi yung last day ng working week yan and holiday na yung thirty-first. Sa thirty-first talagang yan ang pinaka-box office day natin. Kaya ito, puspusan pa rin yung paghahanda natin para masigurado natin magiging maayos, ligtas at uh, ano, no, komportable yung paglalakbay ng mga kababayan natin.
So anong sistema ipinatutupad nyo ngayon dyan, particularly, Sir Jason, para sa ganon, smooth, ika nga, mas konbinyente ang travel ng ating mga uh, commuter ngayong ilang araw na lang ay undas na. Opo.
Tatlong bagay ang binabantayan natin dyan, Sir Aljo, no? Yung tinatawag nating triple S or S S S, di ba? Unang-una dyan, yung safety. Pag sinabi mo safety, kailangan yung mga pampublikong sasakyan natin dito ay roadworthy, na tiyak na ma- maihahatid nila yung mga kababayan natin sa kanilang mga lalawigan. Kasama na dyan yung kondisyon ng tsuper. Kailangan hindi siya nakainom, hindi siya nakadroga, may sapat na pahinga, no? So para maihatid na ligtas. Pangalawang S, security. Siyempre, kailangan ligtas sila dito. Alam naman natin, Sir Aljo, pag ganitong maraming tao, eh, baka meron dyan mga manamantala, di ba? Sumalisi. Kaya naman nag-augment na tayo ng mga security forces dito, ang P N P nandito, mga kawani ng D O T R nandito, hindi lamang para magsilbing alalay sa mga kababayan natin, kundi para maging security deterrent din. And last but not the least, supply. Supply ng pampublikong sasakyan. Kailangan na sapat yan. Ano? Kaya naman uh, nakipag-ugnayan na tayo sa D O T R, sa L T F R B para mag-issue ng special permits at sa uh, mag- maglagay sila ng mga kawani dito on the ground sa Undas weekend itself para sa ganoon, kung kinakailangan special units or additional units, makapag-issue agad ng special permits. Bukod dito, siyempre, nagtatayo tayo ng mga help desk, no? Uh, naka-alert din yung mga medical personnel natin para huwag naman, no? Uh, pero kung may mangyari, eh, handa tayong umalalay sa ating mga kababayan.
Kumusta naman ang air conditioning units dyan, yung mga restaurant natin, yung pahingahan, mga upuan, lahat na ito, Sir Jason.
Nako, tinututukan din natin yan, siyempre, lalong-lalo na yung palikuran, Sir Aljo, no?
Yun. Palikuran, tama, oo.
Siyempre. Oo, eh pag biyahero ka, alam naman natin to, ang pinaka-importante sa yung palikuran, di ba? So kailangan naka-round the clock yung paglilinis diyan.
Tama.
Hindi lang yon, pati yung mga upuan natin, kailangan malinis. Kasi ngayon, meron na mga, mga flu-like symptoms, di ba? Yung mga ganyan. So kailangan malinis, lagi nating wina-wipe yan. And at the same time, siyempre aircon, no? Tinututukan natin yan. May mga times na umiinit kasi dahil sa dami ng tao, pero inaugment na natin yan. Uh, minimake sure natin sa mga engineer natin na nakatutok sila dyan. Bukod dito, nag, nagdagdag pa tayo ng mga electric fan para yung mga malalaking electric fan, para sa ganun, eh, may maganda yung flow ng hangin natin dito.
Accessible naman ngayon dyan, na, di ba, da, sa P I T X, Sir Jason, dahil malapit yan sa isang istasyon ng L R T ba? L R T.
Hindi siya malapit, Sir Aljo. May L R T station kami. May P I T, <laughs> may P I T X station talaga.
Yo!
Kaya naman napaka-accessible na.
Ah, ganun ba? Okay, okay. Mm-mm.
Oo. So ngayon, yung mga kababayan natin mga galing ng Caloocan, Maynila, Quezon City, hindi na sila matatraffic papunta dito, no? Sakay ka lang ng L R T, baba mo, P I T X na agad. Kaya naman talagang very accessible. Ito naman kasi talaga idea ng isang intermodal terminal tulad ng P I T X.
Hindi ba sila maulanan? Meron mang bubong from uh, uh, dire-diretso na.
Walang ulan, sir. Diretsong-diretso. Sa amin mismo bababa. Oo, nakakonect sa amin.
Pagbaba mo ng tren, dire-diretso ka na dyan sa P I T X.
Yes, sir.
Wow!
Yes, sir. Nakakonect mismo sa P I T X yung pagbaba nila. Hindi, hindi sila pagpapawisan. Kasi pag, <laughs> pagbaba nila ng train, ilang hakbang lang, P I T X na nakakonect mismo sa atin, sa ating terminal.
Ah. Eh nga. Pupuntahan ko nga yan. O, hanggang dyan lang ako sa Baclaran eh. Kasi umiikot ako ng Quiapo.
O, eh, eh. <laughs> Ito yung nadagdag. Diba dati yung L R T one?
Ah, ganun.
Hanggang, hanggang Baclaran lang.
Okay.
May ilang istasyon na nadagdag, no? Yung after Baclaran, may EDSA, yung ano, di ba, yung nasa, nasa Roxas Boulevard, and then yung malapit sa airport, and then kami, and then sa Parañaque na.
Aha. Ha.
So talagang napaka-convenient.
Paano yung mga pasaherong pupunta ng airport? Anong sasakyan nila from P I T X?
Ay, meron din kami niyan, Sir Aljo, ha? Meron din kaming uh, ano, N A I A route na tinatawag or N A I A loop. Yung mga bus natin, uh, round the clock yan, bumabiyahe sa lahat ng terminal ng N A I A. Kasi ang dami rito, Sir Aljo, no, yung magpa-park and ride na tinatawag, magpa-park sila dito sa P I T X, or yung nagko-commute, dito na lang sila bababa, mag-L R T, tapos sasakay ng bus natin patungo sa N A I A one, two, and three.
Yes. Paano ang bayad ng bus sa bus?
Ano, parang ordinary bus, ordinary bus, ano? Um, may fare sila doon, may fare matrix naman doon, di naman kamahala. Pero balak pa natin i-enhance doon, no? Kasi nakita natin yung need ng mga pasahero natin. Hindi lamang dyan, kundi pati Clark, Sir Aljo. Meron na tayong point-to-point bus dito, ang mula P I T X, papuntang Clark Airport para sa mga kababayan natin na gusto naman doon magbiyahe.
Hmm. Papuntang Pantalan, meron kayong mga bus dyan?
Meron din, oo. Kasi interconnected talaga to, eh, no?
Oo. Wow.
Yun talaga yung idea nun, no? So may umiikat tayo papuntang pier. May mga bus din tayo dyan papunta sa pier. Kaya naman lahat, halos, no? And bukod dito, siyempre, lahat ng klaseng mode of transport meron tayo dito. Taxi, jeep, modern jeepney, motorcycle taxi, di ba? Uh, lahat yan meron dito. Kaya naman may freedom of choice yung mga kababayan natin pagdating nila sa P I T X.
May wifi ba dyan, boss?
Libre, libre, Sir Aljo.
Libre. Wow.
Ah, oo, oo, siyempre.
Okay. Yes, okay yan.
Kasi alam mo na, ano na tayo, we live in a connected world. Yung mga pasahero natin, eh, kami mga kanya-kanyang cellphone yan, doon na lang sila nanonood, nag, ano, habang naghihintay ng kanilang mga, mga biyahe.
Okay. Thank you, Sir Jason Salvador, uh, Corporate Affairs Head ng P I T X. Good morning.
Salamat po. Ingat po tayo lahat. Good morning.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo.